Grabe guys, so, grabe, ang ganda ng ano nila. CR. Yeah. So it's time to go home, guys. Dahil <coughs> man ako boto, so mo it's time to go back to my work. Charot lang. So balik na tayo Santander, guys. Since na naman tag boto, so karon is nanaw ta diri sa may Tampi. Ayan. So I'm so happy kasi nakasakay na ko sa ako ang gipangandoy na masakyan. Charot lang, yung Martin 8. So Martin 8 is isa sa mga pinakamalaking Maayo Shipping diri sa may Tampi. Ayan. So, let's go. Akyat na tayo, guys. Ayan, so nandito na tayo sa may Martin 8. Ito yung Martin 8, guys. And then dito naman yung Martin 7. Actually, Martin 7, sige na tagsakay diha dapita. So, karon is dirito sa may Martin 8. So, ayan. So, hagdan pa lang is makikita mo na na sobrang laki. Sobrang laki and lawak. Ayan, so guys. So, medyo ano lang, gamay pa kay mga sakyanan. And then shout out to my babe. Charot lang. Ayan yung my babe ko. So dito tayo sa may taas. Kung anong meron dito. Ala, wow. Ang ganda. So pagdating mo dito is makikita mo talaga yung bungad. Ayan o. Grabe. Tagal-tagal ko ng mga nangarap na maka sakay ako dito ban itong ano na to, Maayo Shipping na pinakamalaki. Ayan. So yan ito yung Tampi Port. So ikot tayo dito. So nandito na tayo sa may taas, guys. So itour ko kayo dito sa may taas dito sa may Maayo Shipping. So ito yung bago at saka malaking barko dito sa may Maayo Shipping Martin 8. So ito yung Martin 8, guys. Ayan. Ito yung CR nila. Kung napapansin nyo guys is wala silang walang katao-tao or konti lang yung pasahero ngayon kasi election ngayon at saka paparating na yung Undas. Kaya yung mga pasahero is magbalikan siguro mga after Undas. Siguro mga 3 or 4. At ako kailangan ko talagang bumalik ng Santander kasi kailangan kong papasok bukas. Kasi marami kaming guest doon sa may resort. Yan. So dito tayo banda, guys. Yan. Ang daming bakante.
Ito naman kabila is ito yung Martin 7. Actually, palagi ko itong sinasakyan yung Martin 7. By the way guys, time check pala natin guys is mag alas 7 na siya guys. So ito, papaalis na tong barko. Ayan, inantay yung isang auto. Yan, papasok na yan. After that is alis na tong barko na to guys. Then titignan natin kung anong oras tayo dating doon sa may Bato or ilang minuto yung Tampi at saka Bato. So finally guys, paalis na yung barko. So time check, 17 ng gabi. So yan. So shout out pala sa mga riders. Sa mga nagtatanong kung magkano pamasahe sa motor dito sa may Maayo Shipping guys is 260. Good for 2 packs na yan kasama yung back rider. So bye bye Negros and see you Santander. Yan siya guys. So alis na kami guys. Pagpasensyahan nyo na guys kung bihira lang ako makapag-upload ng mga videos kasi medyo busy talaga ngayon si turista kasi maraming guests sa resort. Kaya bihira na lang talaga ako makapag-upload. Anyway, salamat salamat sa mga followers ko na walang sawang suporta sa akin. Kahit medyo busy si turista pero andyan pa rin kayo guys.
A few inches later.
Grabe guys, so, grabe ang ganda ng ano nila. CR. Ayan, meron dito yung ano nila. O, di ba? So, ito na pala yung ano nila. Ayun, grabe.
Kaya gusto ko talagang maka-experience kung anong meron dito sa may Martin 8. But now I'm so thankful. Finally. Nakaano na ako dito. Sa CR pala nila, sobrang lawak eh. Ayan lang sila.
A few moments later.
So finally guys, nandito na tayo sa may Bato Port. Yan. Actually, ang bilis talaga ng biyahe guys kasi wala pa tayong kalahating oras pero ayan, malapit na tayong dudunggo. Actually, yung normal time na pagbabiyahe ako dito ng Bato to Tampi is nasa kulang-kulang siya ng isang oras or pinaka maano is 40 to 50 minutes. Pero ito is wala pa tayong kalahating oras is nandito na tayo sa may Bato Port. Ayan. So hanggang dito na lang muna tayo guys. Hanggang sa muli. Ayan. Thank you, thank you sa lahat ng mga sumuporta sa akin. Again, kung bago ka pa lang sa aking channel, so please subscribe my channel, Turistang Hilaw. And also my new Facebook page, Turistang Hilaw Diaries. So, kailangan ko nang bumaba guys kasi baka maano yung motor ko. See you next time. Babus!